Hi guys! Ito, nag-crave tayo ng ano, nag-crave tayo ng Jollibee na spice, spicy chicken. Magsaging lang sana ako ngayong gabi na to. Lakatan na saging. Kaso lang, ang sarap kumain ng Jollibee na spicy chicken. Ayun, nagpa-grab tayo. Ito at dumating na. Mga seven twenty na ng gabi. Pero bukas pa to siguro ma-upload guys. Spicy ng Jollibee. Dati kasi hindi, hindi siya, pag sinasabing spicy, hindi spicy. Pero ito, totoong spicy na talaga. Nasa loob na yung timpla eh, hindi yung parang binudbud lang. Yan guys, kain na tayo guys. Lumalaki ng braso natin sa kakakain nito. Pero nag-crave tayo ngayon ng ano, Chicken Joy. <laughs> Sumili pa ang person. <laughs> Sariling video-video lang yan guys. Salamat sa mga nagsuporta at saka nag-follow. Sana dadami pa kayo guys para makatulong. Ako nag-ano ako, nag-follow din. Nag-follow back ako, kaso lang parang napuno na. Yung parang hindi, parang hindi na ako maka-follow. Hindi ko alam kung bakit. Pero ang alam ko, sabi ng iba, parang ano daw yun eh, yung may hangganan lang yung pag-follow. Itatry ko uli bukas. Yan guys, sarap na sarap tayo dyan sa ating Chicken Joy. Sana masarap din yung ulam nyo. Ito lang, sarap na sarap na ako. Kaya isawsaw. Tapos isawsaw pa natin sa gravy. Ayan. Halatang bagong luto yung chicken guys. Kasi kahit chicken breast yung isa na pinadala, ang lambot niya. Ang lambot tapos malinamnam. Ini, ninanamnam ko talaga yung ano niyan eh. Yung lasa ng Chicken Joy. Mga nakaraan-nakaraan, kumaka-, nakaka-, kumain naman na ako niyan. Kaso lang pag na, alam mo yung pag gusto mo talagang kainin uli, talagang hindi ka matatahimik hanggat hindi mo makakain.
Ayan. Kaya ito na. Pinagbigyan na natin ang ating sarili. Tas, syempre para sulit, two piece talaga na chicken. Para masulit yung ano, craving natin. Yan guys. Maraming maraming salamat. Pa-support, support na lang guys. Kasi ako nanonood din ako sa mga ano, sa mga video eh. Minsan nagla-like, ay nag, minsan nagko-comment ako. Pero kadalasan nagla-like ako. Tas comment, ganyan. Para makatulong din. Maraming maraming salamat. Ayan, pinapa-fast forward na natin para mabilis. Parang naiinip din ako habang nanonood ako, nag-i-edit ako eh. Fast forward na natin guys.
Nakakain na rin yung nag-crave ng ano, Jollibee. Hindi ko gusto yung part na to eh, yung chicken, ano, chicken breast nila, pero okay na rin. Wala tayong choice. Masarap naman. Yan, gusto ng isa. Mabitin tayo sa rice, kaya may brown rice tayo dito. Brown rice. Gusto na yung puti. Masarap. Spicy talaga. Yan pa yung gravy natin. Kain tayo guys.
Ay. Ay, part pala to. Guys, konti na lang. Ubos na.
Ayan na guys, tapos na tayo. Thank you for watching guys. Salamat sa pag-support lagi. Bye!